Kumusta? Kumusta po sa inyong lahat? Ayan, um, susunduin ko na yung anak ko, no? Um, nandito si Daddy Tim, pero hindi siya kasama sa pagsundo kasi sabi ko, tinanong ko kasi si Mateo kahapon or kagabi. Tinanong ko siya, anong gusto niyang kainin after school today? Nagsabi sa akin ng bata na gusto niya ng hamburger. So sabi ko kay Tim, huwag ka na lang sumama sa akin. Lutuan mo na lang ng hamburger si Mateo. Parang pagdating namin, ingat tayo na hindi masagid yung isang sasakyan. <laughs> Pagdating namin, mayroon na siyang pagkain. Mm-mm. So ayan si Daddy Tim ay bumili muna ng gaas. Yung ano, yung sa grilled ba. Meron pa naman pero yung isa kasing tangke ay ano yun, uh, empty na siya. Kaya extra lang yun siya mga kamami. Yung extra ay ano na, na empty na ba. So, oh, yung extra pala nagamit na. So, yung empty, inanuhan niya, pinalitan. <laughs> Ayan, no? So, dito po sa amin ay cloudy po. Ang weather namin, umuulan talaga. Kahapon pa ang ulan. Ngayon, umulan kaninang umaga. Ngayon, tanghali na, hapon na, one o'clock na mahigit. So, cloudy na lang siya mga kamami. Pero, ano siya, sixty-six degrees. sixty-six. <laughs> sixty-six degrees. Mm. Alam niyo mga kamami, ma, ma ano man, uy, ma, mahapdi. Sa ba, uy, bura man ang pakiramdam nako ako ang simod kani baga. <laughs> Ano ba mga kamami, super dry. Lagyan ko na ito ng Vaseline. Kailangan talaga ito ng Vaseline. Mm-hmm. Lagyan ko ng Vaseline kanina. Sa madaling ano mga kamami ay dry, dry, dry. Ang aking lips, lips, lip upper. Dito, dito mga kamami sa nguso. Mm-hmm. So iyan. So magluto, sabi ko ni, na, sabi ko ni Daddy Tim, magluto ka ng hamburger around two o'clock. Kasi ang labas nila is two sixteen. Tamang-tama, pagdating namin dito is two thirty. So kailangan nakaready na ang pagkain ng anak niya. Kasi mga mami, gutom talaga ang bata pag galing sa school. Katulad sa atin noon, ako, pag galing ako sa school, gutom talaga, super gutom talaga. Kaya hinandaan ko talaga yung anak ko ng pagkain. Mm-mm. Parati. Tinatanong ko talaga yan, anong gusto niya kainin pagdating galing sa school. Kasi parang maraming makain yung bata. Alangan naman, pakainin natin ng hindi gusto. Hindi pwede yan. Kailangan yung gusto niya, yun ang kainin. Mm-mm. Ayan. Agoy. So, hala, sige. Kumbati, mga inahan. <laughs> Bakit parang putla-putla ako dito mga kamami? Uy, uy, itong, itong kamera na ito mga kamami, itong, itong cellphone na to, panay update. Sa kaka-update nila, namutla tuloy ako, maputla ako. Alam niyo, naka-lipstick ako, pero maputla ako. Ano ba yan? Mm, sayang naman yung kulay ng lipstick ko. <laughs> Ay, naku mga kamami, ang daming ano dito. Um, nagwo-work talaga sila sa, yan, wino-work nila yung ano, yan mga kamami. Kalsada. Work sila sa kalsada. Di pala yan, yung ano, yung electricity, yung poste. Hindi ko alam paano nila, ano ata, um, um, dinudoble nila yung poste. Mm-hmm. Yan.
So, panay talaga. So, ibig sabihin, ang mga workers, mga kamami, ay hindi mawalan talaga sila ng trabaho. Nang dahil parating may trabaho. Ang bango ng buhok ko, mga kamami, kay naligo ko bago ako umalis. Basa pa yung sa likod. Pag ganitong buhok ay ang hirap talaga patuyuin. Ayaw ko magda-dry, dry. Uy, kasi maano, <laughs> tawag doon, oh, si Daddy Tim, ando na. Pauwi na siya. <laughs> Nasalubong ko yung asawa ko. Pauwi na siya. Hello. Are you okay?
Um, yeah.
Okay, give me your bag. And close the door. Okay. You got it?
Why is Asher in my seat?
Huh?
I don't know why Asher's in my seat.
Okay, buckle up.
Where's Dad?
Home? Cooking your hamburger? Are you okay?
Yeah.
How's your school today?
Good.
Do you have test?
No, um, no. Mom, I have something in my backpack I want to show you.
Okay, sure. When, when we go home, okay?
It's spring pictures. It's spring pictures.
Spring picture?
Yeah.
You bring? You bring?
Yeah.
Oh.
No, like the little thing where you pick the ones out you want and you send the money in it.
Oh, send the money? Tomorrow you're gonna bring for your uh, field trip, okay?
Uh, send the money. eleven to eight things. That means there's a seven day, a six day gap, not counting the eighteenth. Like remove eleventh and eighteenth, and in between there's seven days in all.
Mm. Mm.
I have to wait one week. No, no, I have to wait. I have to wait one week.
Mm-hmm.
No, eight days. Eight days. One, one week, one and one day.
Mm-hmm.
So yeah.
Are you excited?
Yeah. But the day before the, um, what is it?
Mm.
Uh, uh, the test. The day before the field trip, there, we have to do an iReady test.
Before what? When?
A reading iReady test on the seventeenth.
I already test.
That's right before the field trip. A reading test. Luckily, I didn't take that long to a reading test.
You can do that. I know it. You get it.
Yes, I mean, look at this, Asher.
Asher? Is it Asher? Okay. I leave Daddy in the house so that he can cook your hamburger. That's what you wanna eat, right? Are you sleepy?
Yeah, but
You sleepy?
nope.
Oh. You play outside?
Here, no. No, we had indoor recess again.
Hmm?
We had indoor recess again.
Why?
And also,
So we're home and Daddy is still in the grill. He's still cooking right here.
Looking done, see? Check and see if it's done. Look, see.
Yes. <laughs> Sinabi ko kasi sa kanya na kailangan pagdating namin maka-ready na. Hindi pa na-ready mga nanay. Alam nga yan, bay, ako ang bana. Sabi ko, kailangan nasa lamesa na. Ah, wala pa. Upay paghuman. Agoy, ako ang bana. Kung anak ni daga na sa sulod. Parang kabibo. Kinabuhi mga kamay. <laughs> Kasakit man ani akong kwan oy. Kasakit akong my toes, my knees, my shoulder, my head. <laughs> Ayan, nagdagandagan ang ako ang anak. Nalipay kay gilutuan sa amahan. Open for me the door. Daddy is not done yet. Okay.
I can't believe,
I can believe what? I can believe in magic.
I can't believe, I can't believe,
We got burger.
I can't, I, I, okay,
Wash your hands, wash your hands good.
Wash your hand, baby. Sundan natin si Daddy Tim. <laughs> Ko ang kusinero kay langayan man akong kusinero eh.
Here's, here's the...
Ito ang aming lulibay. Ang lulibay ni Mami. Rock-a-bye baby. Baby, baby, baby. <laughs> I love you.
clever idea.
Ayan, binulong-bulungan pa niya yung tatay niya. Ano kaya ang binubulong sa bata na yan? Ayan. Ginawa ni Daddy Tim ng hamburger.
You can make it.
Ayan. Mateo, I'm on video, son. Slow down that one. Mm. Initin muna ni Daddy Tim yung ano, sa cheese, no? Parang medyo, ano siya.
The I love the cheese.
Yeah. Ayan, it's done. It's melted.
And let's pick our burger for him. Probably this one. Let me see. Or the big one. Let's see what's the big one.
Jesus.
Oh, ouch, it's hot. I'm gonna slice it.
Mm.
And there we go.
Yummy? Ayan. Mm. Okay.
Yummy.
Eat good, baby.
It's cheese, melted cheese.
Cheese!
Cheddar cheese.
Cheese! Cheese, baby. <laughs> Fresh, fresh um, burger, my son. Say hi, hello to everybody. Hi, hello, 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 hello. <laughs> Okay, eat.